Mataas na bilihin, mataas na pamasahe, mahabang trapiko, at mataas na populasyon. Ilan lamang iyan sa mga kinakaharap ng ating bansa. Hindi maipagkakaila na ang kahirapan ay lubusan ng lumalago dito sa Pilipinas. Ang kahirapan ay tumutukoy sa kalagayan o katayuan ng isang tao na walang isang halaga ng mga pag-aaring materyal o salapi. Ngunit, paano nga ba ito matutuldukan? Ano-ano nga ba ang mga kakambal ng kahirapan?
Ang edukasyon ay mahalaga para ang tao ay nahuhubog.
Kaakibat ng tungkulin ng gobyerno na magbigay ng edukasyon sa mga mamamayan nito, ang masiguradong napapaunlad ang kalidad ng edukasyong ito batay sa pangangailangan at mithiin ng bansa. Ngunit, hindi naman lahat ng kabataan sa ating bansa ay may kakayahang makapag-aral kahit sa mga pampublikong paaralan lamang. Ang iba sa kanila, pinipili na lamang tumulong sa pamilya upang makaraos sa mga gastusin. Si John Fred, 11 taong gulang, nakatira siya sa Parian, Calamba City. Grade 3 lamang ang kanyang natapos. Nanlilimos siya sa iba't ibang lugar sa Calamba upang maipangkain at maipangbaon siya sa eskwela. Tatlo silang magkakapatid, pangalawa siya.
Magkano naman yung kinikita mo sa araw-araw yung nahihingi mo sa kanila?
Minsan po,
Mga nakaka 200 ka. Saan mo ginagamit yung pera?
Pambaon po namin ng
Sa kalagitnaan ng aming interview, may isang babaeng nag-abot sa kanya ng pagkain.
Ay, oh, kain ka na.
Siya si Vina Marie Almazan. Nakatira siya sa Mahada Out, Calamba City, 23 anyos.
Bakit niyo po sila binibigyan ng
Kasi ano, last year nung nagtrabaho ko sa SM, na-meet ko na siya doon. Nagkakalakal siya, so nakikita ko siya, nangingi din siya sa akin minsan. Imbis na pera yung ibigay ko, pagkain na lang kasi alam ko siya. Eh sabi niya kasi pambaon niya, kaya siya nangangalakal para sa baon. So, bago ulit ako makapasok dito, meet ko ulit siya. Kada makikita ko siya, pagkakakain na ako, pagka galing sa kantin. Kasi parang naalala ko sa kanya nung bata ko, ganyan din. Hindi yung ganyan na nangyari. Pag syempre naranasan ko yung hirap ng buhay.
Kahit sa isang mahirap na sitwasyon, mayroon pa rin talagang handang tumulong sa kanyang kapwa. Handang ibahagi ang kakarampot na mayroon siya kahit na siya mismo ay wala. Si Rovelyn, 6 na taong gulang, nahihiya siyang magpa-interview, kaya ang kanyang mama na si Aling Rosal na lamang ang aming kinausap.
Uy, nag-aaral po ba siya?
Naghinto na siya.
Nakakahinto lang po. Bakit po hindi huminto?
Nagkasakit kasi siya na nilagnat, parang kinumbulsyon.
Tapos hindi na po siya napasok ngayon.
Naghinto muna.
Ano pong pinagkakaabalahan niya po?
Walang ibang pinagkakakitaan si Aling Rosel maliban sa panlilimos at pag-scrap ng mga plastik at bote.
Magkano naman po yung ano sa isang araw po?
Minsan 100. Pagkain ko.
Saan niyo po ginagamit yung pera?
Saan ba ng pagkain?
Nagkakasya po ba yung mga nahihingi niyo po sa ano, mga nadaan-daan?
Nangangalakal naman ako.
Ah, yun po yung sa trabaho niyo. Ano pong pangarap niyo sakali pong nag-aaral?
Kung ako
Edukasyon, ang isang pinakamahalagang maituturing na kayamanan ng isang tao. Ngunit, paano sila tuluyang makakaangat sa isang kahig isang tuka nilang pamumuhay kung sa edukasyon ay kulang sila? Imbis na lapis at papel ang hawak, mga baso at sako na pangkolekta nila ng limos at basura.
Ang iba naman nating kababayan dito pa rin sa bayan ng Calamba, may mga trabaho ngang maituturing, kulang pa rin naman ang kanilang mga sinasahod upang matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Katulad na lamang ni Ate Heidi, 22 anyos. Nasa bahay lamang siya at walang trabaho. Ang asawa lamang niya ang naghahanap buhay para sa kanila. May dalawa silang anak at may ipinagbubuntis pa ito, ngunit hindi pa sila ikinakasal ng kanyang asawa.
Ano po yung pinagkakaabalahan niyo po ng asawa niyo?
Yung asawa ko nag-scrap, ako dito lang sa bahay.
Kailan po kayo kinasal?
Hindi kami kasal.
Ilan po ba yung anak niyo?
Bali magtatatlo na.
Nakakapag-aral po silang lahat?
Yung isa lang, yung panganay, 5 years old, kinder.
Magkano po yung kinikita niyo sa isang buwan, ganon?
Ay, per day siya eh. Bali, minsan 300.
Napapagkasya niyo naman po ba yung mga kinikita niyo po sa ano?
Oo naman, pinagkakasya.
Paano niyo po nahahati po yung sweldo sa pang-araw-araw na gastusin?
So, bali, kung ano lang yung natural na bilihin, yun lang binibili namin. Yung natitira, puhunan pa para bukas.
Magkano naman po yung mga monthly bills niyo, yung kuryente po, yung sa tubig?
Wala kaming kuryente.
Nasubukan niyo na po ba mag-apply sa mga kumpanya? Gaano po kahalaga sa inyo yung pera sa panahon po ngayon?
Mahalaga, syempre, una-una sa pagkain, di ba? Binibili namin pagkain. Tapos, minsan, yung 300, sakto lang, walang
Si Aling Katrina Paredes, 35 anyos, nakatira sa Riverside, Paciano, Calamba City. May dalawa silang anak ngunit hindi pa rin sila ikinakasal.
Ano pong pinagkakaabalahan ng asawa niyo?
Tatahi po kami. Saka nagtatatak.
Nagtatrabaho ang kanyang asawa sa isang tahian dito rin sa Paciano, Calamba City. Pagmamay-ari ito ng kanilang mga tiyuhin.
Magkano po ang sinusweldo ng...
Kinder pa naman. Depende po sa gawa namin. Kung maraming gawa, edi yun, marami-raming income. Pag mahina, edi wala din.
Kaya naman po ba ito ay sapat sa gastusin sa tahanan?
Eh talagang kailangan gawing sapat. Pagkasyahin.
Magkano po yung binabayaran niyo monthly, yung po sa kuryente, sa tubig?
Kuryente, 500, tapos sa tubig, walang problema dahil poso lang kami, nasa harapan.
Paano niyo naman po nahahati yun sa ang araw-araw pong gastusin?
Pilit talagang pinagkakasya. Kung mayroong hindi mga importante, wala. Yung pinaka-importante lang talaga para magkasya.
Kung isang unos sa bansa ang kahirapan, may pag-asa pa bang sumilay ang araw sa Pilipinas?
Ang kasagutan ay oo, ikaw, ako, at tayong lahat.
Ay may mga kakayahang dapat ibigay ng Diyos na dapat nating bigyang pansin.
Mag-aral tayong lahat at tamtasin natin ang hagdanan ng edukasyon.
Maging practical tayo sa buhay.
Magkaroon ng disiplina at maging responsable.
Magsimula tayo sa ating mga sarili. Sa pagdating ng panahon, ay tayo ang mag-aahon sa ating bansa mula sa kahirapan.
Balang araw ay masisilayan natin ang kaginhawaan.
Sa makatuwid, sana kahit katiting ay may tumatak sa ating mga isipan. Sama-sama tayong puksain ang kalunos-lunos na kahirapan.